Sabi mo, ganyan ang pagpipiling ng saging.
Ganyan daw po yung pagpipiling ng saging. Mabigat po kasi kung dadalhin ng buo, kaya aalisin na niya yung pinakatangkay.
Oh, ang ganda oh. Lalaki.
Mahihinog na daw yan. Mga ilang araw bago mahinog yan?
2 to 3 days. Tama-tama pagdating nila mama yan.
Tama-tama daw po sa pagdating ni na mama kasi si na mama talagang pagkain nila yan. Ay, ang daming bunga, no?
Oo.
Matamis yan kasi nilalanggam eh.
Oo. Siyempre.
Dami pong bunga.
Sako. Dadalhin na namin pauwi.
Sako, dadalhin ng Maynila. Imagine, 5 piso po ang isa niyan sa Makati.
Oo, dito pinipitas lang ng walang
Dito po'y mamimili ka lamang kung ano yung gusto mong kunin.
Kaya,
Naghahanap kami puso pero wala na eh. So, saging na lang. Masarap din kasi yung puso.
<coughs>
Excuse me. <laughs> Tuwan-tuwa ang mister ko ah. Okay, we're done for the day.